Nandito naman po tayo, mga kalalabs, mag-reaction video lang po tayo dito. Credit to the owner kay Magdalena Fox. So mga kalalabs, ito talaga ay napaka-komedyante talaga niya. Ayan, nandyan na po siya sa palengke. Tingnan natin kung anong gagawin niya.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> So dito naman siya sa prutasan. Oh, ayan, tinikman niya. <laughs> Hindi lang tikim, kumuha pa ng marami. <laughs> Let's go! <laughs> Ayun, may nakita pang washing machine. Yari ka niya. <laughs> Nandito na siya sa looban. Ayan, dala pa niya. Ang galing talaga nitong komedyante, itong content creator.
Everybody on vacation.
May mga gamit pa doon. Ano kaya gagawin niya dito sa mga mangga? <laughs> Nilagay pa niya sa spin pa niya yan. Oh, di ba? <laughs> Ang galing. <laughs> Nagiging juice. <laughs> Ang kulit. Ah, tanggal talaga yung uhaw. Ayan, ang galing. Thank you for watching. Napakagaling ni Magdalena Fox. Ayan, sa kanya po tong video na to.